Hello mga mamshi, ngayong araw nga po pala ikwento ko nga pala sa inyo itong bahay na pinapagawa namin. Kagabi pa nga lang po pala ay dumating na nga yung mga materyales na in-order namin. Mahirap nga din palang ipasok yung truck dito sa may bahay namin dahil sobrang liit nga talaga ng space ng daan. Pero pinilit pa nga talaga nilang ipasok yung truck para nga maibaba itong mga nabili naming materyales. At buti na nga lang talaga at naipasok nga ng maayos yung truck. At dito nga unti-unti na nga nilang ibinaba itong mga materyales. At ginabi na nga rin talaga sila sa pag-deliver, kaya ayan naman at nahirapan talaga sila. Burn out din kasi ng mga oras na yan, kaya ayan at napakadilim nga talaga dyan. Ang ilaw nga lang talaga namin dyan ay itong ilaw nga ng cellphone. At kinabukasan nga ay maaga na nga kaming nagising ni baby. At buti na nga lang talaga at wala na nga siyang sakit. Dahil kung tatandaan nyo nga po pala kahapon sa vlog ko ay may sakit nga talaga siya at nilalagnat. Kaya buti na nga lang talaga at napakatapang niya at agad namang nawala yung sakit niya. Umagang umaga pa nga lang talaga ay kinukulit na nga siya ng kanyang lolo. Kakababa pa nga lang namin ng hagdan ay gustong gusto na nga siyang kargahin ng kanyang lolo pero ayaw niya nga sumama. Natatawa pa nga talaga ako niyan dahil sobrang kapit na kapit pa nga siya sa akin. Pero maya-maya pa nga lang talaga ay ngumiti na nga siya. Tuwang-tuwa pa nga talaga sa kanya si Papa dahil napakakulit nga at ayaw pa talaga magpakarga. At pagkalabas nga namin ay tumambay nga muna kami dito sa labas upang magpaaraw. Tulala pa nga talaga si baby ng mga oras na yan. Eh paano ba naman kasi kakagising pa lang kinulit na agad ng kanyang lolo. Tuwang-tuwa pa nga talaga ako yan dahil ang bilis niya nga turuan. At dito nga kinulit pa nga ulit siya ng kanyang lolo. Lumabas pa nga talaga niyan si Papa para makarga si Nene. Pero ayaw nga talaga sumama na Nene lalo na't nakikita nga niya ako. Buti na nga lang at binitawan na nga ni Papa. Kinarga ko na nga rin siya habang kumakain nga siya nitong tinapay. Binigyan kasi siya ng aking pamangkin. Pero wala nga talagang hilig si baby sa tinapay. Dahil kahit ano namang bilhin kong tinapay sa kanya, hindi naman niya kinakain. At dito nga nakita ko nga talaga yung kakulitan ni baby. Paano ba naman kasi nakikigaya nga siya sa kanyang mga kalaro. At pamangkin ko nga talaga yan lahat ng mga bata na yan. Bumibili kasi sila sa may tindahan ng ate ko. Maya-maya pa nga lang ay binili ko na nga rin siya nitong lollipop. Paano ba naman kasi turo lang yan ng turo pero hindi naman talaga niyang kakainin. Tinakasan nga lang talaga ako niyan habang nakikipagkwentuhan nga ako dito kay na ate. Kaya ayan, wala pa tuloy siyang tsinelas ng mga oras na yan. At maya-maya pa nga lang ay kumain na nga ako. Ang ulam ko nga pala ay ginataang kalabasa. Wala pa nga talaga akong panglasa kaya naman kain lang ako ng kain kahit walang nalalasahan. At maya-maya pa nga lang ay lumabas na nga ako ng bahay para masubuan ko nga ng pagkain si Nene. Matigas kasi yung ulo niya at ayaw naman talaga niyang pumasok sa loob ng bahay kaya ako na lang yung nag-adjust. Hindi pa nga rin talaga ako makakain ng maayos ng mga oras na yan. Ikaw ba naman kumain kapag walang panglasa? At pagkatapos kong kumain ay pinaliguan ko na nga rin si Nene. Nabanas na rin kasi siya sa kanyang katawan. Pakaway-kaway pa nga talaga siya dyan sa camera. At bago ko nga siya paliguan ay ayan nga, meron pa nga talagang kulitan na naganap. Tuwang-tuwa kasi ako ng mga oras na yan dahil magaling na nga siya at wala na nga siyang sakit. At pagkatapos ko nga siyang liguan ay ayan nga, kinarga ko na nga rin siya para kumuha nga ako ng tuwalya. Fast forward ko na nga pala mga mamshi at hapon na nga pala ng mga oras na ito. Hindi ko na nga rin pala nabidyohan nung tumanghali na nga dahil nga natulog lang naman kami ni baby. At pagising na pagising ko nga talaga ay ayan nga at lumabas na nga ako ng bahay para pumunta nga doon sa bahay na pinapagawa namin. At eto nga talaga ako at halatang halata nga talaga na bagong gising. Ewan ko nga talaga kung bakit nga naging dugyot ako sa pinagbubuntis ko na ito. At sabi pa nga ng mama ko ay baka nga daw lalaki na itong pinagbubuntis ko. Paano ba naman kasi nung pinagbubuntis ko daw si Nene ay medyo maputi pa nga daw ako noon at medyo maayos sa sarili. At nung mga oras na nga ito ay malapit na nga ako sa bahay na pinapagawa namin. At ayan nga yung tatay ko at tuwang-tuwa nga siya. Paano ba naman kasi kasama na naman siya sa video. Binidyohan ko na nga rin pala itong bahay na pinapagawa namin. Ang ginawa nga pala nila ngayong araw ay itong ang lababo.
Putik na yan. Ang taas naman papa yan.
Taas, baga pumasok ka sa loob. Mataas.
Ito nga po pala yung ginagawa nila ng lababo. Ay, labubo. Ay, Lababo nga.
lababo.
Pumasok ka dito kung mataas.
Ay, pinunang pa yan. <laughs> Ito pa pala yung tatay kong tatrabaho. Iyo, pogi yan. <laughs> Malaki lang yan. <laughs> Taka mo kasi kumain. <laughs> Ay, mag-inom pala. <laughs> Ay. Ang naman. Lahok baga, oh.
Oh, yung pupluringan pa.
Ito po yung flooring, finish na yung flooring.
Ay, yun talaga mataas na game pa.
Oh.
Ay, dyan mataas yan?
Wala pa nga yung ano eh. Ito na stand po nila.
Yeah. Ay. Hello, at nakabili ng ganito ay.
At pagkatapos ko nga pala may pagtawanan dun ay umuwi na nga rin ako. And yun lang po pala. Thank you for watching mga mamshi ko.
Ops, huwag mo munang i-scroll. So, i-share ko po sa inyo kung saan nga ba ako nananalo. At ito po ang PH Perry. Dito po ako madalas manalo at ang nilalaro ko lang po dito ay Super Ace. So, ayan, try natin yan, laruin. Intayin natin siya mag-loading. At ayan, tapos na nga siya mag-loading, kaya naman itatry na natin siya. So, madali lang po ito laruin mga mamshi. Dahil ang gagawin nyo lang po ay mag-spin-spin lang kayo hanggang sa manalo kayo. Dito nga po ay mag-bet na ako ng 200 pesos. Kaya naman itry natin siya kung manalo ba matalo itong 200 pesos natin. O, di ba scatter? Scatter. Kapag nag-scatter po, meron po siyang pre-10 spin. 3,000, ang galing. Ay, ang galing.
Ala, ang galing. Nanalo tayo, guys. O, di ba yung 200 pesos ko, napalago ko pa ng 7,680. O, di ba? Ganun lang maglaro, kaya naman, i-click mo na yung link sa comment section.